Kami po ay mag-aulang kalabaw guys. Pakisamahan po. Pakisamahan po kami sa pag-ulang kalabaw. Ula po kami ng kalabaw din sa bundok. Ah, so na ito galit na galit eh. Gaula kami ng kalabaw. Ay. Ay, may tubig po din eh. Puro buhangin naman po, hindi man pwedeng pagtalukan. Hindi po nawawala ang bukal dyan. Kahit mainit pang panahon. Palubububan lang po ng kalabaw. Nung nandito pa po kami, hindi po kami naigib sa taas-taas. Naliguan. Hindi po kami naglalaba minsan. Pag tamad pumuntang ilog, dyan na kagalaba at nagliligo. Lakas po ang bukal dyan guys. Hindi nawawala ng bukal ah. Kahit po mainit ang panahon. Hindi lang po naganda ang palay at buhanginan po. Yan, puro bukal po dito. Mabuhangin na ang. May bukal din po dun guys. Eh. May bukal din po dun. Yan. Ayan na po ang aming kalabaw na ulahin. Andito na po siya. Yan. Lublob na sa putikan ang aming kalabaw. Nga nga! Ayun, may maliit na bulo pa lumabas. Yan. Mainit dito pag tanghali na guys. Eh. Maliliit pa lang ang puno. Eh. Tumae din. Gaya-gaya mo sa bulo. Tumae din. Gumaya din sa inahin, ina niya. Oh. Hmm. Ay, mag-inang kalabaw. Hmm, mga kalabaw-baw na. Ayun.
Hmm, guys, oh, may bukal din po dito, oh. Hmm. Puro bukal. Oh, bukal po dyan. Nasaan na yung mga kalabaw na yun? Oo, nakasilong na pala. Nakasilong na ang mga kalabaw. Ayun, nakasilong na sila. Hindi na po namin naulahin. Na malago ang damo dyan. Kanlong, dyan na lang kayo. Ah. Ang puno-puno naman dito. Hmm. Ah. Puno-puno dito, palibot ng puno. Ayan, hindi kayo mainitan dyan. Yun lang po guys. Thank you for watching po. God bless us.